Shout out dun sa may problema sa pananamit ko. Salute. It affects me. It bothers me a lot. Sabi ng asawa ko, sana hindi ko na lang papansinin. Or sabi ng asawa ko, wag ko na lang pansinin. But it bothers me a lot. Bakit ba ako nagsusuot ng mga ganito? Diba? So mindset, dito ako komportable. And dito ako lumaki. Nagsusuot ako ng ganito kasi hindi ako yung mahiyaing tao pagdating sa pananamit. Kasi, inipon ko to eh. In-earn ko to, tong body figure ko. In-earn ko to, minentain ko to para makapagsuot ng gusto kong maisuot. Kasi, simula pagkabata, ganito na ako manamit, sexy. Now, hindi ko problema kung yung naiinggit sa akin, eh, hindi makapagsuot ng sexy. Para sabihin na uh, problema niya yung pananamit ko. Siguro, masasabi niya sa isip niya na para karespe-respeto ako. So, parang ang gusto niya, um, magsuot ako ng like this pajama every day and sweater every day. Siguro gusto niya na rin pati yung buhok ko matakpan at eyes ko lang makita. Kasla Muslim ba? Diba? Gusto niya siguro ganun. Pero syempre, I'm a Catholic. Kaya, nakakapagsuot ako ng ganito. And dito ako komportable. And uh, dito ako masaya. Diba? Sa pagsuot ko ng ganito, dito ako komportable. So, sa nagsabi ng, ayun, so sa nagsabi na, or may problema sa pananamit ko, hindi ko naman pinapakialaman yung buhay nyo kung anong pananamit meron kayo. Saka bago nyo ako sitahin, isipin nyo muna yung mga sarili nyo. Kasi, ang respeto, depende yan sa tao. Ah, kahit magsuot ka ng, ng sexing damit, kung marespeto yan, marespeto. Eh kung manyakis yan, kahit anong suotin mo, manyakis yan, sakit niya na yan. Kaya, hindi nababase sa suot ang respeto ng tao. Minsan sa ugali na meron ka. Kung bastos ka, eh di bastos sa rin yung tao, di ba? Eh kung marespeto ka sa tao, kahit na ganito ang sinusuot mo, eh dire-respetuhin ka nila. Tsaka yung mga, yung mga asta nyo, huwag niyong itutulad sa akin. Ha? Huwag niyong isipin yung buhay ko. Isipin niyo yung buhay niyo kung paano kayo umasenso. Diba? Kung paano mawala yung mga negative thoughts niyo. Ah, kasi ako, very positive akong tao and uh, ayoko talaga sa mga sa mga negative na tao. Kasi, nakaka, nakaka-bad vibe siya. Hindi siya maganda sa surroundings ko. Ayun. So ako, hindi ko talaga sinusurround yung sarili ko sa mga negative na tao. Kasi ayoko ng ganon. Dahil para sa akin, pag negative ako, walang darating na blessing sa akin. So kailangan ko maging positive sa lahat, pati sa pamumuhay na meron ako. Kailangan ko maging positive para ganun din yung balik sa buhay ko. So yun nga. Ano bang pinoproblema niyo sa mga sexy manamit, di ba? Eh, syempre dyan sila komportable eh. Diba? At saka, para sa akin lang ha, pagka nagsuot ako ng pajama at ng sweater o kalobong, yung kulang na lang, mata, mata ko lang makikita, eh syempre maiinitan ako noon. At hindi lang yon, mamamawis yung kilikili ko, magkakaanggi ako. So para sa akin, gugustuhin ko ba yun na mangyari? Hindi. And besides, hindi pa ako Muslim. I'm a Catholic. Diba? So, sa mga hindi nakakaintindi, sa ibang tao dyan, manahimik na lang po kayo. Huwag na kayo magsalita ng kung ano sa kapwa nyo. Ayusin nyo na lang kung anong buhay meron kayo. Saka ko kayo papakinggan kapag kayong buhay nyo, eh, okay. Diba? Saka ako makikinig sa inyo pag positive na kayong tao.